Hello, good morning. Ay, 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 ay. Ay, nakagat sana ako ng aso. Hello, hello po sa inyong lahat. Yung anak ko po kasi nakaimbento po siya ng kanyang bagong laruan. Ipakita mo sa kanila, Lance, yung naimbento mo na bagong laruan.
Hmm? Tignan mo.
Oh.
Ito. Hindi, pwede ma.
Tapos, oh.
Pwede ma.
Mm, gasiga. I-ano be? I-connect. Buay man. Anan. Paimbento po siya ng kanyang laruan. Umiilaw, ilaw, ilaw, ilaw. Pababawa, be. Iyan mo na, na, na. Para, akuan, para daw, daw Christmas light. Mm.
Lapit na.
Mm, pe. Ano? Sa diin mo gin-connect? Battery? Connect niya sa battery. Tapos yung kadi naman ha. Pakita yung kadi ha. Ay! Oh, gaano tagali oh.
Tapos ito, oh. Taguan natin, oh.
Mm. Ibutang ang L C. Connect the L C. Ang batang nag-iimbento ng lahat ng bagay. Oh. Dali lang. Ooh!
Yan, oh, guys. Humangin, oh. Mahangin. Oh.
Para daw ceiling fan.
Nagsisiga pa, oh.
Magaling siyang mag-imbento ng lahat ng bagay.
Guys.
Lahat na lang ginagawa niya para mag-imbento. Wow! Oh, nag-igo!
Tignan mo. No?
Oh, sige din.
Lapit na.
Mm. Oh. Tapos, siga sa? Yan, umiilaw. Tapos, may sarili siyang ceiling fan na inimbento. Tapos, oh, thank you. Oh, sige din. Bye din.
Bye! Hanggang dito na lang.